Araw po ngayon ng Lunes, alamin muna natin ang presyuhan ng mga paninda sa Kadiwa Store. May report si Bien Manalo. Live, Bien.
Yes, Dayan, patuloy pa rin ang Kadiwa Store, partikular dito sa Manuela A. Pamplona tres, Las Piñas City, sa paghahatid ng mga abot kaya at dekalidad na produkto. Dayan, alam mo, bukod doon sa mga nakasanayan natin na mga mabibili dito sa Kadiwa tulad ng gulay, prutas, isda, karne, ay makabibili rin dito ng iba't ibang klase ng kakanin tulad ng nilupak, suman, abiko, kutsinta, puto at uh, marami pang iba. Ngayon, Dayan, titikman natin itong uh, nilupak kung talagang totoo yung sinasabi ni ate na masarap nga yung kanyang nilupak. <laughs> Masarap siya, Dayan. Mm. Marami pa rin sa mga mamimili ang dumarayo dito sa Kadiwa Store sa Manuela A. Pamplona Street sa Las Piñas City. Isa na riyan si Teresa Ang na bukod sa mga nabibiling sariwang produkto ay malaki rin aniya ang kanyang natitipid sa pamimili sa Kadiwa Store.
Sa amin. At saka mura pa, sariwa pa. Kaya dito kami mamimili tuwing Lunes. Kasi di, Lunes lang ang bilihan dito eh. Kaya dito kami mamimili, hindi na kami mamasahe.
Ang talong mabibili sa eighty pesos per kilo. ninety pesos naman per kilo ang kamatis na pampaganda ng kutis. Ang sibuyas pula nasa eighty pesos per kilo. Ang sibuyas puti mabibili sa sixty pesos per kilo. Ang patatas at ampalaya mabibili sa one hundred ten pesos per kilo. Ang sayote, forty pesos per kilo. Mabibili naman ng eighty pesos per kilo ang presyo ng sili at carrots. Ang cauliflower, ninety-five pesos per kilo. Ang mangga naman mabibili ng one hundred forty pesos per kilo. one hundred pesos naman per kilo ang presyo ng saging at papaya. Ang lemon mabibili ng three pieces for fifty pesos. Dayan, patuloy na maghahatid ng abot kaya at mga sariwang produkto ang Kadiwa Stores. Katunayan, malaki ang naitutulong nito sa mga magsasaka mula sa iba't ibang probinsya.
Uh, binibigyan natin sila ng pagkakataon na magtinda dito po sa Manuela four A. Uh, from six to twelve po ito. At least uh, dito po nakakatulong tayo sa ating magsasaka, no, na makabenta at madala nila ang kanilang kalakal. Uh, iniimbitahan ko po kayo na uh, tangkilikin po natin ang, ang Kadiwa. Uh, ito po tulong sa magsasaka. Uh, ang kinikita po natin dito ay ang taga-Oriental, Calapan, Mindoro po, and then uh, sa Highland po ay Benguet.
Dayan, bukod nga sa mga isda, sa karne, prutas, gulay, makabibili rin dito ng mga R T W o yung mga ready-to-wear na mga damit at short para kay nanay, kay tatay, kay ate, kay kuya at maging kay bunso. At alam mo, Dayan, sa ilang beses ko ng pagko-cover ng mga Kadiwa Store, ito yung masasabi ko na Kadiwa with a twist. Bakit kamo, Dayan? Umaga pa lang, may tinda na ditong balot at penoy. Ate, bakit, bakit naman naisipan mo na magtinda ng balot at penoy ng umaga?
Marami po kasi bumibili pag umaga ang daming naghahanap.
Ano po, ano po?
Kasi pagpalakas daw ng katawan nila, gano'n.
Pampatibay daw, Dayan, ng tuhod. At samantala, Dayan, bukas naman yung Kadiwa Store dito sa Manuela four A, Pamplona tres, Las Piñas City ng Lunes lamang, Dayan, mula alas sais ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Ang daming mapapamili dyan at maganda, mura pa ang mga produkto. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.